Wala kaming ginagawa, ganito ang aming ginagawa sa shop. Ayan.
Oo. Paano yung ano mo? Paano yung ano mo?
Ito pala si Kenneth.
Unang project ng ano, Boss Tropa TV. Oo! Artista na ang kanya, tanggol, oh! Mapipinyo ako, eh. Yan, pili na yung Facebook kanya.
Habang hinihintay natin si Junior <laughs> dahil sa gulong.
Nanay dala ba mapulong eh, ano ba ini?
Ito ang kaibigan namin dito, siyempre. Amaril ka, Panet! Coco Martin.
TikTok ka ba, ano? TikTok ka ba? TikTok. Opa ini, walang ikaw ini.
O, yung kapatid naman. O, yung tatay.
Papa na niya,
Papa. Alright, thank you, mga boss Tropa.